Ilang araw pa lang ang lumipas uh, matapos yanigin ng isang malakas na lindol ang uh, bahagi ng Cebu at uh, ganun din ang uh, Baguio. At uh, ngayong araw na ito ay tinamaan naman ng napakalakas na lindol ang bahagi ng Mindanao, particularly sa uh, probinsya ng uh, Davao Oriental at uh, pati na rin sa uh, siyudad ng uh, Davao City. Sa ngayon, hindi pa natin alam kung gaano katindi at uh, gaano kalaki ang pinsala na dala ng uh, lindol. Uh, ngunit sa mga makikita natin mga videos na kumakalat ngayon sa social media, makikita ang iba't ibang mga apektadong lugar at uh, ganun din ang mga tao na kasalukuyan pang uh, uh, nag-i-evacuate at uh, lumilikas sa mga ligtas na lugar. Dito sa video na ito, makikita ang mga tao na uh, dahan-dahang lumalabas sa isang gusali at uh, makikitang uh, na trauma ang mga ito sa tindi ng uh, pagyanig. Sa video naman ito, makikita natin ang mga kabataan na uh, taimtim na nananalangin sa Panginoon na naway tulungan sila na maligtas sa sakuna na dala ng uh, pagyanig. Samantala, sa uh, bahagi naman ng Davao, makikita ang uh, uh, mga tao na nasa labas at uh, maririnig ang malaking pagsabog ng mga transformers uh, dahil sa malakas na pagyanig sa lugar. Nakakatakot kung ating titingnan ang uh, sitwasyon sa ngayon sa lugar na ito at uh, idalangin po natin mga kapatid at mga kaibigan ang ating mga kababayan sa lugar na ito na naway uh, walang buhay na mawala at uh, naway may rescue ang mga taong uh, uh, posibleng natrap sa mga gusali o sa mga bahay na nasira na dala ng uh, lindol.
Mga bato na gagmay te, ayaw lang siya lihuga. Nya i-open lang ang kanang sa buhok gud niya.
Karon gyud, just time.